Today's video nga mga guys, tingnan nyo naman, abala ako sa pagluluto. Talagang likas nga sa ating mga Pilipino ang naghahanda para sa mga taong darating at para meron tayong maipakain sa kanila. So ngayong araw nga mga guys ay pupunta ang aking kapalit. At ito na nga siya, kung nakikita nyo, ayan, inaantay ko siya dito sa bintana. Kawawa naman siya kasi ang init nga mga guys. So nag-commute lang siya. O ayan, ang sabi ko sa kanya, "Hey! <laughs> Andito ako." Kasi sabi niya, antayin ko daw siya. Ay tatawagan niya ako para buksan ko daw ang pinto. Sabi ko naman sa kanya, bukas ang pinto, tumuloy ka lang. Dire-diretso ka lang kako. At ito na nga siya. Sabi ko, "Welcome, welcome home." So ready ready na nga siya mga guys. Dala na niya ang isang maleta. <laughs> Good for ilang years na yan. Charot. Kawawa naman nga siya at pawis na pawis. At sabi ko nga sa kanya, halika dito at uminom ka ng tubig. So medyo nahihiya pa nga siya mga guys. Pero sabi ko, wag kang mahiya dahil kami lang dito ng lola ko. At sabi ko nga, mag-hi ka sa lola ko. Ayan. Shalom, shalom sila. Hi, hello. Ayan. At ito nga ang aking hinandang pagkain para sa kanya na pagsasaluhan namin. At sabi ko nga sa kanya, maupo muna siya para makapagpahinga ng unti at maya-maya ay kakain na nga kami. At tumayo nga uli siya at kukuha siya ng pamunas niya dahil sobra talagang init sa labas. So pawis na pawis nga siya. So habang inaantay nga namin siya, sabi ko sa lola ko is magtanong siya. At don't worry kako, mabait siya. At sabi ko din naman sa aking kapalit is mabait din ang lola ko. At nagtanong nga din siya sa akin kung anong problema ng lola ko. Pero alam naman niya, pero syempre kailangan natin ipaliwanag din na meron siyang mild Parkinson. At kwento nga niya na kailangan daw na exercise ay pagsayaw-sayaw. Kaya sabi ko, don't worry, kapag nalulungkot ka or nalulungkot ang lola, sayawan mo na lang siya. Kasi yan ang palagi kong ginagawa sa kanya. <laughs> So habang nag-uusap kami, minimix namin ang aming salita, English and Tagalog, kasi hindi makarelate ang lola ko at minsan nag-iisip siya ng hindi maganda. Pero syempre, tinatranslate din namin. At lagi kong sinasabi sa lola ko, don't worry, wala akong sinasabing masama. Lahat kabutihan ang sinasabi ko about sa iyo. At yun na nga, yung pagsayaw-sayaw, sabi ko, kaya ito naman, may sample pa. <laughs> <laughs> At sabi nga nitong kapalitan ko, yes, maganda ang exercise na pagsayaw kasi makakatulong sa'yo, sabi niya sa lola ko. At sabi ko nga, gutom na ako kaya kumain na muna tayo. At ito, nag-start na siya <laughs> mag-work. So ayan, inaalalayan na niya ang lola para umupo na dito sa lamesa. At ako naman, nire-ready ko na ang pagkain namin. So syempre, hine-explain ko sa kanya na hindi naman maarte ang lola ko. At simple lang naman ang mga kinakain namin. Hindi naman siya namimili. Kahit ano na lang kinakain niya. Sobrang thank you din ako dito kay Judith kasi nakumbinsi ko siya na pumunta nga dito para magkaroon na ng caregiver ang lola ko kasi kawawa naman kung iiwan ko siya na wala pa. At syempre, yung mga anak niya rin ang maiistorbo kasi walang mag-aalaga. So, at no choice din. So, isa sa mga anak ang pipirmi muna dito. Pero at dahil nga andito na ang Judith namin, so ayan siya na. So nakatingin siya habang ini-explain ko sa kanya kung paano at kung ano ang mga kinakain ni Lola. Nakakakain pa ang lola ko, so kailangan lang naman ng alalay at bali, hinahayaan ko lang talaga siya kumain mag-isa kapag kami lang dalawa. Sabi ko, part of your ano yan, exercise. Pero kapag nakikita ko ang struggle na siya at magalaw ang kamay niya, yun, tinutulungan ko na siyang magsubo. At kapag gusto ko naman mapabilis, ayan, sinusubuan ko na talaga siya. Ang kagandahan nga dito sa lola ko kasi hindi siya mapili kumain. So, mga niluluto ko, mga Filipino food style. Tapos, ayan, sarap na sarap siya. Lagi niya sa akin sinasabi, taim. Yung ibig sabihin ng taim, masarap daw. Sabi ko, of course. Kapag nagluto ka kako ng with love at masaya, masarap. Pero minsan, sinasabi ng lola ko na hindi daw masarap kasi galit daw ako. May mga time na ganyan na <laughs> sinasabi niya kasi alam niya nga na galit ako. So, bali nga, tapos na kami mga guys kumain. At ayan, tingnan nyo naman ang aming Judith. Ayan, siya nag-insist na siya na raw ang maghugas. Sabi ko, ano ba yan? Di ka pa nga nakakapagpahinga. Gusto mo mag-start ka na ng trabaho. Sabi niya, okay lang daw.
At ako naman, syempre hinayaan ko siya. So, siya nang naghugas. At after nga daw niya maghugas, kapag umihi ang lola, siya na rin ang magsasama. So, ayan na nga, sinamahan na niya. At in-explain ko din sa kanya. So, ayan. So, bali nga, kaya pa naman, kung tutuusin, kaya pa ng lola ko umihi mag-isa. Pero syempre, inaalalayan ko rin at pag natumba naman kasi, hindi natin alam ang disgrasya. Pag natumba siya, is mas mahirap. Mas ako ang mahihirapan. At after nga niya mga guys kumain, lagi siyang pupunta dito sa kanyang hugasan. Naghuhugas siya ng kamay at hinuhugasan niya rin yung kanyang ipin, yung pustiso niya. So kaya pa nga niya maghugas ng kanyang sarili kapag nagdudumi, pero hindi ko talaga siya hinahayaan na siya maghugas. I mean magpunas kasi dito nga mga guys, ang ginagamit lang is tissue, yung pamunas. Hindi katulad nating mga Pilipino na tubig ang pinanguhugas natin kapag tayo ay nagdudumi. At pakitang gilas na nga din ang lola ko. Charot! So ayan, naglalakad pa naman talaga ang lola ko. Pero dito nga lang sa loob. At ayaw niya kasing lumabas. So balik kasi kung ako, kabisado ko na ang lola ko. After niya kumain, maglalakad siya ng onte. Tapos ako naman, habang naglalakad siya, hindi ko na siya sinusundan kasi kabisado ko na siya. So ako naman naghuhugas. So natapos ako maghugas, natapos din siya sa paglalakad. At after naman niya maglakad, ito na, uupo na naman siya sa kanyang trono. At kung nakikita nyo nga, ayan, ina-assist na siya ni Judith. So, ayan, welcome sa aming new metapellet. So, thank you, Judith. Naway tumagal ka kay Mami hanggat buhay siya. Sana ay andyan ka pa. So, thank you mga guys. Thank you for watching. At pasensya na kayo sa boses ko kasi ito, nagkasakit tayo. At huli na namin itong pagsasama ng lola ko. Hindi nyo na siya makikita sa mga next vlog ko. So, makikita nyo na ang new work, new place ko. So, bali, tutuloy lang natin. Pero iba na naman ang ating aalagaan. Ganun lang mga guys. At niyaya ko na nga si Judith, sabi ko, halika, ipapakita ko sa iyo ang magiging room mo. At sabi nga niya sa akin, mas gusto daw niya dito sa labas. Sabi ko, no. At ito nga ang magiging kwarto niya. So, aalis na nga ako dito after 2 days. So, good luck sa iyo, Judith. God bless.